Ah, mga tropa. Sirang. Alis dito. Ito, oh. Yan pala oh. Jay! Yun oh. Ayan oh.
three ninety-eight, mother.
Ang kinailam naman dyan, ano na, palpag, pulpo, ano na, napulpagan na.
Ah, magkano?
Magkano daw isa?
Oh, magkano?
two twenty.
Ha?
two twenty ang
two twenty. Ah, yan. Mas okay na yan kasi na ano na.
Hindi, dito kaya.
Ah. Kalabaw. Ayos.
ah, dito pa tayo sa kabila.
Wala.
Sir, meron yun eh.
Yun oh. Ito pala oh. Bes. Ayun oh, pato.
Ano yan, sir? Ano?
Oo nga, pato, buhay. At least buhay. Oh. Ayaw mo ba na pato? Pagka, ma pagka mag-anak naman pato tsaka itik ah. Oh, pare-pares. Oh. Oh, iba-ibang manok. Itik. Itik. Wala. Ayun, bili na ng pang ano, papaitan oh. Yan na talaga. Yan. At least na ano na. Ilang ganyan?
Pumili ka lang ng mga sampu. Ito man eh.
Yan oh. Yan. Oh.
Malalaki kasi yan, kaya hindi namin maibigay yan ng ano.
Yan o.
Talagang two thirty yan.
Yan oh.
Kaso, para wala nang tawad-tawad,
two ten na lang.
Hmm.
two twenty.
Ito, two ten na lang.
Ato, ten?
Hmm.
Ah, ayun.
Ilan ba natin? Si Papa, bibili rin ba?
Bibili ka rin, Rong? Hindi na.
Eh, marami na yan ah. Pag inano natin, oh, dalawa.
Oh. Oh, pachap-chap mo na.
Doon na, ikaw na mag-chop.
Bibigyan pa, diba? Pwede naman daw pala dito.
Oo.
Eh, ikaw nga magkakatay ng hilaw eh, sabi mo eh.
Oo, wala mo.
<laughs> Okay na yan, pachap mo na.
Wala nang laman doon.
Si, si.
Kambing, oh. Oh. Yan. Papakitaan tayo ni Kuya kung paano mag-chop na malupitan.
Mga kabagwis. Dito kami sa may C six ngayon. Titingnan namin kung paano lang mag-chop ng itik.
<laughs> Ah.
Yung pag-chop lang matitignan namin eh.
Ah.
Kaya tingnan mo, inuna oh.
Oh.
Oh, oh, sayang yan, oh.
Nguso. Nguso.
Gagi, kinakain. <laughs> Sayang.
Nguso ang inuna.
Panusok.
Kita nyo, ang nguso. O, ayan, tingnan mo. Inigat.
Yan.
Diba?
Ayos.
Basic.
Kinuha yung ano. Ayos. Oh.
Kaya bukas may laman loob ha. Kaya maliliit lang yung ano, pang adobo lang. Pantampulot. Yan.
Doon ako kumakain ngayon.
Yan.
Saan?
Ayaw ko na kuya.
Oh.
Yan, pantampulot lang. Galing, no? May bagong entrada rin. Yung tira sa may backbone.
Oh.
Tapos bibiyakin mo lang. Kuha na lahat yung ano.
Ah.
Ito, pabubukod natin ang lagayan yan.
Bago pa, oh. Oh.
Bago, bago nga.
Ito pa pa. Ito pa, bago pa. Ha? Goods pa, buksan mo.
Yan, oh.
Kailan ito tatanggalin niya.
Oo.
Oh.
Oh, may eggs po, may egg. Dahil na-scam tayo sa ano. Ano yung kuya malaki na yun? Itlog din? Uy, very good do, uy.
Yun, oh.
Buya.
Oh, mani.
Oh, very good.
Oh, di ba? Ay, si Sarsi. Kaya okay lang i-post natin tong ano, video yun, oh.
Okay lang yan.
Punta lang kayo dito, ano pangalan na, ano, kambingan, ano. Ito ba ito pangalan kuya, yan?
Oh, alam mo kambingan.
Oh, mga Ilocano.
Dinengding, oh,
Oh, when nga road.
Dito na kayo magpunta, mga kabagwis, mga karepa.
mga katsan.
<laughs>
Ikaw na.
May nakalimutan ka pa?
Mga, mga kapogi, oh.
Isa pa.
Mga, mga kabagwis, karepa, katsan.
<laughs> Iba yung binabanggit, iba binabanggit mo eh.
Kabungan.
Ano naman, oh, ano
Ari ka pa eh.
Nangyari ka pa eh.
naman, oh,
Kabungan
<laughs>
no.
yung ay mo pa ibang gigiling kabungan eh.
May appointment na nga eh.
Ano, ano?
Kabungan. Ayaw niya pa yung ano eh.
<laughs> Ayaw niyo pa ano kasi katabi niyo sa I K.
Hindi, meron na yon. Meron na kasi yon. Meron na, meron vlog yun eh.
Ah, meron na? Ah, meron na ba?
Sarili mo na vlog yun.
<laughs>
Meron na pala eh.
<laughs>
Ba't pinaano mo pa kasi?
Oo.
Tangina nyo, hindi ko luluto ito na masarap.
Madami. Madami, oh. Dami talaga yan.
Oh?
Ang una dalawa.
Bumili kayo.
Hindi ka na maglilinis, di ba? Hindi mo na tatanggalan ng ano.
Lutuin ko na lang yan.
Ito, puta, pares may ano, laman loob, oh. May itlog mo? Itlog. Ayun, meron din.
Hmm.
Gagaling. Sabihin, babae nakuha natin.
Hmm. Hindi oh.
Tama, oh.
Lala lalaki yan.
Ba't ikaw, may itlog, lalaki?
Alam ko naman magre-react kayo eh.
<laughs>
Kasi nasa loob yung itlog niyan.
Oo.
Kaya barbecue ba? Sa buo na, two hundred, two hundred ten sa buo. Ayan.
Boss, ano pangalan mo, boss? A J? Ayan, kay Boss A J, ah. Mga Ilocano. <laughs> Ilocos Norte mismo?
Eh, one fifty lang kayo, ulo ng kalabaw ko.
Ayos, oh. Oh, di ba? Ang dami, oh. Anis.
Tol, hiwalay mo na lang ito, pre, ano. Kami kami na bahala dyan.
Hmm. Ah. Ayan. one fifty lang?
Gusto mo ba? Ang dami nito.
Okay, bes, bili, bili ka na niyan. Ani natin. Dito ka rin ba bumibili? Dito, itik?
Oo.
Ayun, oh. Yung
Wala na to. Wala yan.
wala na yan. Wala.
Wala yan. Wala yan. Wala yan.
Tapo na.
Yan lang mga ano.
Tapo na yan.
Hindi, wala yan. Tayo lang yan.
Bayad.
Ay.
Wala yan. Wala yan. Wala yan.
Hindi mo makakain.
Oh, okay.
Oh, kahit ano yun.
Okay din.
Paborito na Michael. Wala yan.
Hmm.
Balunan lang yan.
Ayos na yan, tol. Yan, hiwalay mo lang yung mga yan. Yan.
Yan, ayos. Salamat, Boss A J. Ano mo binibili dyan? Bumili ulit kayo? Ano binibili niyo? Bago na naman?
Oo, bumili ako dalawa.
Ah, dalawa rin lang. Papachop ko rin, nong.
Dapat chap-chap ko na.
Oh, dalawa pa raw.
Tara, dalawa.
Dalawa pa.
Bayaran na. Oo.
Ah, dalawa.
Mamay ba kayo?
Dalawa.
Ito binulay ah.
One, zero.
Huwag may laman loob ko.
Dalawang piraso, oo.
Dalawa ulit. Dalawa ulit.
Ano, si kuya naman ang babanat to, no?
Oo. Si boss na babanat. Yan. Tatay na, papakita tayo ng malupitan nito.
Tol, parang
Aba, ibang klase to.
Iba, iba.
ibang klase, ibang ano sila, ibang <laughs> style, oh.
Iba-ibang style, oh.
Oh, mas mabilis to, oh.
Oh. Oh.
Iba to, iba to.
Ah, mabilis to. Yung diskarte.
Magkaiba yan ha, magkaiba yung ano mo ha.
Oh. Diba? Ayun, oh. Diretso na agad, oh. Oh, panis. Chachap na lang, oh. Aba. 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 Ang galing.
Yan naman bro, ganyan.
Katnan sa kay
Ganyan, ganyan, ganyan dati.
Itlog pre ha.
kainan pala.
Lalaki na kuha mo.
Walang itlog. <laughs> Walang itlog.
Ba't siya? It, kayo, may itlog. Lalaki.
Lalaki na kuha mo pre.
<laughs>
Ito, hindi mo naman masarap yun.
Alright. Oh, tapos na. Tapos ang laban. Oh.
Basic no?
Basic. Ayan na.
So tatagtarin nyo na lang.
Magtatatag. Ah. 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 Oh. Pak, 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 pak. Oo, oh, tama, tama. Ay. Ah. Ah, Mister Producer, ay, bibigyan mo na si
Wabay mo na yan.
Ano, video may kukunin lang ako.
Ano? Galing no? O, shoutout mga kabagwis, dito lang kayo pupunta ha.
Bigyan mo rin ng etnet.
Ayan ha.
P S D.
O ha.
Sa akin, parang ano lang.
Hmm. Uy, minani-mani. Alam ko na.
Alang, alang labasan ng gamay.
Hoy, si Naruto to. Si Naruto. Oh. Naruto, nagcha-chop oh. Hmm.
Oo, sa motor nila. Sino ba nagbayad nito? Ah, bayad, bayad na ba yan, Kel?
Hmm.
Bibigyan mo rin ng ano yan, tip yan. Kel, akin to, ayaw atay ha.
Ang galing.
Ang dami rin. Malalaki, malalaki chop yung chop niya sa'yo.
Panis. Basic.
Si Tatay.
Ano? Ano, ano masasabi mo?
Panis.
Panis, ikaw.
Lagay mo na pa uh, <laughs> di, di pa ano.
Oh, panis, di ba? Oh.
Book panis.
Di ba? Oh.
Bigyan na
Okay.